Habang nasa workshop ang mga anak nila ay niyaya ko muna ang mga parents na makipagkwentuhan. Ikaw, Mami Jinky, napagdaanan mo ba yan? Kamusta naman po kayo nung daddy ni Anika?
Maigsi ang time natin. Ay, we're friends. Okay lang.
So, hiwalay din po kayo.
May ibang family na rin siya. Okay naman kami.
Ano pong nangyari?
Siguro dahil mga bata pa noon.
Ah, bata pa kayo noon.
Bata pa. Kaya ganun. Kaya pangit din yung maaga nag-aasawa.
Wow.
Pangit yun talaga.
Ilang taon po ba kayo nung nagpakasal?
19?
Ay, ang bata!
Ang bata! Sobrang bata. Old ko.
Napakaaga niyo naman pong nagpapitas.
Napaka-stricto ko. Oo nga.
<laughs> Pero Mami, hindi ba kayo natatakot na baka mamaya malagay din si Anika sa ganung sitwasyon?
Hindi siguro. Hindi mangyayari yan. Talagang sinabi ko sa sarili ko, hindi pwede.
Dahil nandyan kayo para... Oo.
Kaya yun ayoko yung mga lalabas siya or gigimik.
Hindi na.
Wala. Hindi pa nakatikim ng gimmick yan.
Talaga po.
Ang pinaka, ano lang ni Anika is magmomoling, yun lang.
Ako din po, hindi po ako gumigimik.
Oh, di ba?
Never. Never po ako gumimik. Pero hindi ko nga po alam kung bakit maaga po akong nagkaanak.
In love ka lang.
Na-in love lang po ako.
Na in love.
Siguro sobrang na-in love lang ako. Talagang nabulag na ako ng ano. 21 ako nun, Mami.
Oh, pero at least, nasa right age ka na, kumbaga.
21 ako nun. Oh, pero para sa akin, napakabata pa rin nun. Mahigpit kasi sa akin ng mga magulang ko. Talagang hindi ako pwedeng lumabas ng bahay. High school na ako. Sinusundo pa ako ng nanay ko sa school. O, biruin mo yun.
Oo nga.
<laughs> Ganon. So, talagang mahigpit na mahigpit. So, minsan tumatakas ako. Pero hindi ako gumigimik. Yung ano lang, takas sa date, ganun lang. Tapos uwi rin ako sa bahay, ganyan.
Ah, okay.
Kaya ayan, ito ako <laughs> ngayon.
Pero at least happy ka, di ba? Ang sarap may anak, ha?
So, ang moral lesson, dapat tama lang, hindi masyadong mahigpit. Alam natin, di ba? Kasi pag mahigpit tayo masyado, hindi natin, yung mga bata natatakot eh. Natatakot silang magsabi kung ano yung nararamdaman nila, natatakot silang mag-share ng feelings nila, natatakot silang sabihin kung ano yung mga sikreto nila. Bilang mga magulang, di ba tayo dapat yung mga nagiging best friend ng anak natin, di ba? Kahit papaano nasasabihan nila tayo ng mga sikreto nila, tapos tayo nandyan para i-guide sila, mabigyan ng advice, ilagay sila sa tamang daan, di ba?